Miss, nasaktan ka ba?
Tulungan niyo ako. May humahabol sa akin. Papatay nila ako.
Wala namang humahabol sa'yo ah.
Meron. Marami sila. Papatay nila ako.
Sino?
Ayoko na. Ayoko na! Ayoko na!
Ton! Huwag kang papasok!
Momo! Malas lang ng partner mo, timbog na! Hawak ko na rin nanay mo lasinggera at saka kapatid mo!
Hayop ka talaga, Bugi! Huwag mo idamay yung mga taong walang kinalaman sa gulo natin!
Ang lahat na nakadikit sa'yo, damay! Sa listahan ng mga buhay! Talaga, pumasok ka rito! Ano ba mo? Nasaan ka? Ba't di ka pumasok? Huwag mo sa akin pagyabang. Kundi damay sa akin ang kapatid at nanay mo! Ano? Pura kayabang! Momo! Yan ang malaking pagkakamaling ginawa mo! Pagsisisihan mo yan!
Ang susunod, kung gusto pa siyang makita ang buhay, hintay kita sa bodega.
Talaga, minuminuto. Sa malaot madali, mamamatay din yung nanay ko.
Uy, Kopi, tara na! Bilisan nyo! Bilisan nyo! Dali! Dali! Dali nyo! Dali nyo! Dali nyo! Hoy, sasabog na lang! Balik dito! Hindi naman pupunta ko, pinipikan tayo! Ito!
Nay! Takbo!
Takbo! Bilis! Dali! Takbo na! Hindi na nagbibiro! Dali! Ayun na!
Kamusta ka na? Di mo na ba ako natatandaan? Ano? Sagot! Gilier, hanggang ngayon nakaharang ka pa rin sa daan ko. Sumagot ka naman!
Pala to eh. Tinali-tali niyo ako rito, sabihin niyo ako nakaharang.
Hindi mo ba ako nakikilala?
Kilalang kilala. Sino ba makakalimot sa isang nakatulad mo? Ha?
Sige, ano? Lumaban ka!
Michael! Michael!
Ano, Michael?
May kuliling ka pa rin sa ulo hanggang ngayon. Hoy, Bigote, tinan mo. Lumaban daw ako. Paano ako lalaban? Nakatali ako. Sipa, gusto mo? Ha? Ito, hindi nakatali pa ako.
Trigo, arbor ko na to.
Ah!
Ale, ale, ale. Ah, diho.
Mister Pong,
Ah, kamusta para ka mo sa negosyo sa ating Manila?
planchado na sana lahat eh. Kaya lang, pumasok na yan.